Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong minero patay matapos matabunan ng landslide sa Benguet.
Petisyong inihain ng PDP-Laban para sa manual recount ng senatorial votes.
Ilang lugar sa Metro Manila nalubog sa baha bunsod ng habagat.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang tatlong minero habang isang 16 anyos na binatilyo ang sugatan matapos matabunan ng landslide ang kanilang barong-barong sa Camp 5, Acupan, Virac sa bayan ng Itogon, Benguet, bandang alas 6:30 ng gabi noong Linggo. Ayon kay Mayor Bernard Waclin, mahimbing na natutulog ang mga biktima nang biglang gumuho ang lupa mula sa itaas ng burol dulot umano ng walang tigil na malalakas na pag-ulan. Agad nakaligtas ang binatilyo at humingi ng tulong sa barangay. Mabilis namang rumisponde ang Itogon Municipal Police, Fire Station, MDRRMO at mga residente para sa search and rescue operation. Matapos ang 2 oras ng paghuhukay, na-recover ang tatlong katawan at agad isinugod sa Benguet Corporation Medical Clinic ngunit idineklarang dead on arrival. Kinilala ang mga nasawi na sina Jomari Alila Tigibon, 30, Jomer Alila Tigibon at Ramil Padseco, 24, pawang mga pocket miner at residente ng Sorsogon at Benguet.
Malugod na tinanggap ng Commission on Elections o COMELEC ang petisyon ng PDP-Laban na humihiling ng manual recount sa halalan ng mga senador noong May 12. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, welcome ang mga ganitong hakbang upang patunayan ang tunay na mandato ng taong bayan. Gayunman, ipinaliwanag niyang wala ng hurisdiksyon ng COMELEC sa mga senador simula June 30. Ang lahat ng protesta ay dapat idulog sa Senate Electoral Tribunal o House of Representatives Electoral Tribunal sapagkat sila na ang tanging may kapangyarihan matapos ang panunumpa sa tungkulin.
Matinding pag-ulan na nagdulot pa ng pagbaha ang sumalubong sa mga taga-Kalakhang Maynila sa pagsisimula ng linggo. Sa ilang lugar sa Quezon City, umabot pa hanggang dibdib ang baha dahil sa dalang ulan ng habagat, partikular na sa West Riverside. Agad na nagbabala ang Quezon City LGU tungkol sa pagbaha sa ilang major roads na dulot umano ng volume ng ibinuhos na tubig, konstruksyon ng DPWH at mga basura. Halos wala ring galawan ng trapiko sa maraming kalsada sa Maynila at stranded ang maraming commuter na pauwi na sana ngunit naabutan ng malakas na pag-ulan na tumagal ng ilang oras. Mula pa noong nakaraang linggo ay matindi ang naging pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila dahil sa habagat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.